Paulo Avelino tumatapang na matapos ipagsigawan na misis niya si Kim Chiu sa naganap na mall show sa Robinson Antipolo noong isang araw ay nasundan ito kagabi sa S M Valenzuela at Malolos, Bulacan. Hindi magkamayaw ang mga supporters sa sobrang kilig sa katapangan taglay ng aktor. Ang kilig moments nila ni Kim Chiu ay patapang ng patapang. Hindi hahayaan na magwagi ang mga haters. Grabe na din ang mga gesture. Hindi na ilangan at sanay na sanay kapag magkaharap na. Holding hands at titigan ng bongga. Ayon nga sa mga komento, ito ang idol na marunong magpasalamat sa effort ng kanyang mga fans. Alam niyang mahirap makipagsiksikan sa dami ng kanyang mga tagahanga. Bow ako sa iyo, KimPau, o sa inyo. All the best in your future endeavors. Wala kaming ibang hiling kundi maging successful pa ang career ninyong dalawa at patuloy na makitang maging masaya sa bawat isa. Ayon pa sa isang komento, ang saya lang talaga nilang tingnan. Makikita mo ang saya sa aura ni Paulo. Never niya itong naranasan sa ibang kapareha. Hindi na niya papakawalan si Kimmy. Bibihira lang makatagpo ng taong magpapasaya at hindi mapapagod na mahalin ka at alagaan araw-araw. Gitna noon ni Paulo na super maalaga nga itong si Kim Chiu. Hindi ito ginugutom, lalo na sa mga nagdaang taping na palagi silang magkasama. Ano sa inyo rito?